Maraming barangay sa lungsod ng Legazpi ang binaha dahil sa walang humpay na pag-ulan kagabi hanggang kaninang madaling araw. Isa sa pinalubog ng baha ang unang palapag ng opisinang ito sa Barangay San Roque. Kwento ng residenteng si Joyce, alas 3 kaninang umaga nang magmadali silang iakyat sa ikalawang palapag ang mga gamit sa opisina ng kanyang anak dahil sa pagtaas na naman ng tubig sa kanilang lugar. Nakasanayan na anya nila ito kaya hindi na bago sa kanila ang baha sa kanilang lugar.
Aram mi man talaga na mabaha digdi, kaya alert man kami na pag parauran baga, malaog talaga ang tubig ta dati nang pigbabaha ini. Kaya mga 3 o'clock pa lang, nakasarakat naman sa mga gamit digdi kang sa aki ko.
Ang PWD na si Nanay Shalika ng Barangay Orosite napilitan na raw lumikas sa Orosite High School matapos na umabot na hanggang bewang ang baha sa kanilang lugar.
Dai ako nagpipinsar na arog kaini mangyari sakuya, ta okay pa man so panahon aga. Tapos pagkahapon, okay pa. Tapos pagkabanggi, nagparauran na baga, dai na nagpurupundo. Pagmata kong alas 11, kang ano, pig-iling ko sa cellphone ko, 11 na. Sabi ko, tapos nailing ko so baha, abot na sa may, duman sa may lanob mi, abot na, ararom, alangkaw na, arog na kaini. Di, nag-chat ako kay kagawad, so kagawad sa Orosite. Sabi ko, "Kagawad," sabi ko, "tabangan mo po ako ta para sa ako may malipat, ma-evacuate na ako sa eskwelahan, ta alangkaw na," sabi ko, "ang tubig digdi sa pigigdaan ko, maabot na so katre, pigigdaan ko."
Bukod kay Nanay Shalika at ang kanyang pamilya, 42 pang pamilya ang inilikas sa naturang barangay. Gutter deep din ang baha sa kahabaan ng Peñaranda Street. Sa kabila nito, may mangilan-ngilan pa ding makikitang sasakyan. Si Tatay Joseph, isa sa mga natirikan matapos pasukin ng tubig ang tambutso ng kanyang tricycle.
Nagbakal lang akong panira dyan sa Save More. Nakapark ini dyan sa may Bichara ba. Kang pagluwas ko, dai na nag-start sa motor ko dahil dyan sa baha, dahil natipsikan siya kang mga nag-aaraging mga behikulong iba.
Dahil sa mga pagbahang ito, agad na nagsagawa ng Rapid Health Assessment ang Legazpi City Health Office sa pangunguna ni Ronald Joy Minya, Chief ng Health Emergency Management Services Planning Section at Department of Health Bicol. Namahagi rin ang dalawang opisina ng doxycycline sa mga binahang lugar dahil sa banta ng leptospirosis. Bukas naman ang tanggapan ng City Health Office para sa mga nais makahingi ng nasabing gamot. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.